Nga pala guys, tikman natin yung putis. Ayan, tikman din natin. Ay, wow.
Welcome to my channel, Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Good morning! Good morning guys! Breakfast tayo guys. Ayan, bumili ako ng ano, breakfast namin guys. thirty pesos lang ito guys at napakarami ang palabok. Minsan naman konti lang yung takal niya. Ayan guys, oh, napakarami. thirty pesos isang order. At ano, ay, bumili ako ng dalawang puto. Yung puto naman niya guys, ten pesos. Ayan, bumili ako ng dalawang peraso. Kasi sabi ko, titikman ko lang yung puto kung masarap. At pag masarap guys, pwedeng umulit si Mommy Perly Vlogs. Alam niyo naman guys, maarte si Mommy Perly Vlogs sa pagkain talaga. Kasi bili-bili lang kami, pero pag ano, pag masarap guys, balik-balik na si Mommy Perly. Pag hindi masarap guys, I'm sorry. Tapos syempre, may pandesal pa rin dito guys. Ang wala kamatayang pandesal ni Mommy Perly Vlogs. Share na kami dito ng aking my love sa kakainin ko. Kasi kami ay laging mahalan guys. Kami ay laging magsishare. <laughs> Kami ay laging nagsishare. At yung pandesal guys, dalawang piso. Medyo malaki naman siya ngayon. Siguro ay nagbago na ulit yung kanilang nagluluto. Anong tawag doon? Basta yung tagaluto nila ng pandesal siguro ay bago na ulit. Kasi dati yung pandesal nila ay maliliit, dalawang piso. O ngayon medyo malaki yung pandesal niya. At ganitong pandesal guys yung gusto ni Mommy Perly Vlogs. Medyo mapula. Hindi naman siya sunog. Basta medyo mapula lang. Ayoko ng tostado. Ayoko ng ano, maputi. Kasi guys, minsan pag maputi, ano, parang hilaw pa. Malambot yung pandesal nila guys ngayon.
Medyo ano siya, masarap kainin. Kasi minsan ay ano, minsan ay mapula na medyo matigas. Ayan guys, let's eat na tayo. At ayan ang aking everyday coffee black. And ano lang ito guys, nakita niyo naman yung nilagay kong asukal, konti lang siya. Kasi guys, ako hindi talaga matamis magtimpla ng kape. Hindi talaga guys matamis magtimpla si Mommy Perly Vlogs ng kape. Yung aking my loves ay medyo matamis magtimpla ng kape. Inaaway ko nga siya pag nagtitimpla ng kape kasi nga matamis siyang mag-coffee. Kasi pag tayo ay nagkakaedad na guys, dapat ay ano na, konti lang tayo mag-sugar. Para tayo ay humaba ang buhay. <laughs> Konting sugar. Ayan, thank you very much mga lalabs. Mega love shout out. Thank you guys sa inyong pag-support lagi kay Mommy Perly Vlog sa mga video <laughs> at sa mga upload, sa mga live. Thank you. At alam nyo ba mga lalabs, mas feel ni Mommy Perly guys yung kumakain ng pandesal. Tapos minsan isinasawsaw ni Mommy Perly Vlog sa kape. Ay napakasarap kaya guys. Tapos yung aking paa nakataas pa. Tapos, hmm, ang sarap talaga ng pandesal. Kasi guys, ano talaga? <laughs> Sausaw sa ano? Sausaw sa kape. Ang sarap. Masarap yung pandesal nila ngayon talaga. Promise. Mm. Masarap din yung luto nila sa palabok ngayon. Kasi minsan malabsak. Ngayon ano lang, tamang-tama lang yung ano nila, timpla. And mga lalabs, ako ay naka, nakasupport kay Ma'am Al, kay Mami Arceli Vlog. Mega love shout out, Mami Arceli Vlog. Ayan si Mami. Nakabig, nakabigay sa yung live. Baka mapalo ako ni Lolo. <laughs> O see guys, yung paa ko nakataas pa talaga. And then, ayan, copy copy. For watching. More blessings sa ating mga Y T, sa ating mga kaibigan na nag, nagsusupport ng bongga. More blessing. Thank you.